Isa to probably sa pinaka-rare moments na makikita mo. Kasi kita po nating binuhat na talaga ni Jamal Murray itong si Powell, or at least mukhang binuhat kasi nakalutang din si Powell dito. More like nayakap lang din naman niya. Pero yan nga po, siya na ang nag-foul tapos for some reason siya rin po yung tumira ng free throws. Bakit kaya ganon? Well, ganito kasi yan. Pagkatapos nga po ng foul ni Murray, makikita po natin si Powell na syempre nag-retaliate, nag-react. Malamang siya yung napuruhan eh. Tapos itong si Christian Braun ay sumali din. Itong si Kris Dunn sumali din po. At parang siya pa nga yung kasali talaga sa away. Pumupustura pa ng ganito, tila mananapak na. Diyan po talaga nag-ugat ang mga ganap kung bakit si Murray ang nag-free throw. Kasi una, nag-react nga po si Powell at nag-aambang makikipag-away. Technical foul. Pangalawa, nanulak po si Brown. Another technical foul, so na-cancel out na yung kabilaang technical na yan. Pero since mainit nga din po si Dunn at nanggaganyan na nga, ayun, technical foul din siya, and all throughout po ng mga ganap na ito, si Jamal wala naman din ginawa at hindi na pumalag din sa Clippers. Kaya hindi rin siya na technical. So kaya rin po nag-free throw si Murray dahil sa dalawang technical foul mula sa Clippers, then isa lang sa Denver. Pero ang kulit nga lang din mga idol eh, no? Kasi hindi naman mangyayari yung kaganapan na yan kung hindi sinimulan ni Murray na tila buhatin tong si Norm eh. Tapos for some reason siya pa po yung may pinakamagaan na foul. Naniniwala po ko na hindi ito bastang routine foul lang or yung basic foul. Nagmukhang may pagka-excessive to eh. Pero nag-decide ang mga ref na common foul lang to. Nakatulong din syempre yung hindi pag-react ni Murray doon at hindi na pumalag sa kalaban. Pero sa inyo ba? Dapat ba na na-technical din si Jamal dito or flagrant foul? Let me know in the comments mga idol. Actually, ang ganda ng nilaro ni Kawhi this game, kaya rin po nanalo ang Clippers. Parang nanonood ako ng highlights ni Jordan eh. Basic pa nga to, na off the cut gawa nga nung anliit lang din ni Murray para tauhin talaga si Kawhi eh, no? Eh nag-raise up na lang siya para sa pull-up jumper. Ang taas din ng release nito, tignan nyo, ang hirap tapalin po niyan. At all game talaga ay tila automatic po itong si The Claw. Apat lang ang mintis niya this game on 19 attempts. Basic moves lang din naman yung ginawa niya. Naka-zone po ang Denver dito. Parang naka 3-2 zone defense po yan na tatlo nga ang nasa ibabaw. Para na rin malimitahan ang mga drives ni na Harden at Norm. So okay, walang drive kaya magmi-mid-range game na lang si Kawhi. Naiintindihan po ni Kawhi yung ginawa ng Nuggets dito, no? Kaya panoorin natin siya dumiskarte. Una, ay pineke niya muna to para mawala sa depensa si Joker. Again, ang goal po nila ay limitahan ang penetrations. That's why tumapat si Murray dyan at ayun, hindi rin naman nakapag-drive si Kawhi. Gawa na nga rin po ng zone to, espasyo po talaga ang binabantayan nyo. Kaya nga tumuturo si Murray dyan kay Jokic na bumalik na sa pwesto niya para makaangat na si Murray doon sa ibabaw. Napayagay rin naman siya ni Kawhi. Pero yun nga po, since ayaw ngang magpa-drive ng Denver, tinanggap ni Leonard yan at nag-midi na naman.
Hindi naman na ito zone pero ganyan na po dumepensa ang Nuggets. Kahit na mahusay naman din sa depensa tong si Gordon, may someone na umaalalay dyan sa kanya para hindi nga rin to mag-drive. Sa Westbrook to ngayon. At nakakaligtaan na rin yung ibang players ng Clips buhat niyan. Literal na naulit pa yan dito. Iba lang yung pinasahan ni Kawhi na mula right wing, may defender talagang abangis doon sa drive niya. Kaya hindi man nakakatira, good look pa rin sa kakampi. Kaya ano na lang ang magagawa mo kapag nandun na si Kawhi sa lugar kung saan makakaposte na siya? Kanina, di ba, pinipigilan pa siya pero ngayon ay nakalusot nga siya sa depensa at pinopostehan na ang bigger player na si Gordon. Ito na ang pinakamagandang depensang magagawa mo talaga. Can't do any better than that pero ayun nga, tila Jordan yung galawan ni Kawhi dito. Sumubok din ng Clips na i-match up hunt itong si Jamal dito pero nanatili pa rin naman si Gordon dyan sa kanya. Ito na talaga ang pinakaalas ng Nuggets kay Kawhi mga idol, si Gordon. Walang lugi si Gordon talaga dito para sa akin, sadyang malupit lang talaga si Kawhi. One-on-one lamang po ito, although si Brody ay kita nating nag-aabang dyan sa may kaliwa. Ayaw din talaga nila pag-drive-in niya sa kaliwa, edi sa kanan dumaan. Kaso biglang nag-pull up, dagger. Mastery of the mid-range din ang ipinakita ni Kawhi this game mga idol. Nagkaroon siya ng 39 points at apat lang din ang kanyang namintis na tira. Hindi ako fan ng dalawang teams na ito pero masasabi kong ang exciting panoorin ng serye nila. Parang match na match kasi eh. Kahit pa sabihin natin nandun yung MVP sa Denver pero mukhang match talaga. Hindi ko alam kung sino ang mananaig sa serye na ito kasi parang parehas talaga sila ng lakas. Kaya sa Game 3 mga idol, sino kaya ang mananalo? Ilagay nyo lang po ang inyong mga komento sa ating comment section. Siyempre mga idol, as promised, ito na po yung announcement natin para sa winner ng ating sapatos giveaway. Nandito po tayo ngayon sa YouTube Random Comment Picker by pickawinner.co and ipipaste na po natin yung link ng video kung saan dapat kayong mag-comment. Ayan. Pindutin natin yung fetch. And dito na po natin isa-select yung sa mechanics natin. Bale, keyword filter. And yung ilalagay po natin dito ay yung salitang Merry as in Merry Christmas. Kasama nga po yun sa ating mechanics. Then syempre hindi na natin ilalagay yung word na size kasi iba-iba yan eh. Pwedeng SZ lang yung comment ng iba, pwedeng SIZE, so pwedeng iba-iba yon. Pag ditong Merry, yan lang naman talaga yun eh pag sinabi mong Merry Christmas, di ba? Kaya dapat ay sinusunod po natin yung mechanics. Yung iba namang comments na babasa ko, walang Merry Christmas, eh di kulang yun. Hindi nyo sinunod yung mechanics. So next time ay sundin nyo talaga dapat. And pindutin na natin yung continue. Ayan, naglo-loading na po ang mga comments. So according po dito, meron pong 220 na tamang comments and sila po yung pwedeng manalo. Kaya po tayo gumamit ng ganitong website, no? Para syempre hindi sabihin na bias tayo tapos namimili ng panalo. Ito, bahala ka na. Kaya pipiliin na po natin kung sino yung panalo.
Ayan, si @SelwinBanghal358, size 8.5 belated Merry Christmas sabi niya. So, kasize ko yan si Idol. PM mo ko bro para malaman natin kung paano mo makukuha ang iyong premyo. Then, hindi pa po tayo tapos mga idol, meron pa po tayong consolation prize. Meron pa po kasi tayong t-shirt na binabenta natin dati. Yun, magpapa-giveaway tayo ng isa. Size large po ito. So, nag-iisa na nga lang po ito kung maliit ka man or malaki ka man. Iisang size lang po talaga yung natitira. And ito po yung ating consolation prize winner, si ayan, Jovan de Guzman -6CE. Size 8 naman siya. Merry Christmas yun yung comment niya. Bali, ang napanalunan mo po dito ay yung t-shirt po natin. PM nyo lang po yung ating Facebook page para malaman natin kung paano nyo makukuha ang inyong premyo. And sa iba naman po na sumali, pasensya na at hindi po talaga tayo lahat mananalo. Meron pa naman sa susunod. Malay nyo, mas maganda na yon. Kung nagustuhan nyo po ang ating video ay pakipindot na lang idol ng like button, mag-subscribe ka na rin sa ating channel. And ako nga pala si Jonas PB, and as always, hanggang sa muli.